Gaano ba kahirap maging isang college dean? Unahin muna natin yung ginhawa nga privileges bilang isang college dean or dekano or yung tinatawag nating amang kolehiyo or inang kolehiyo. May top up yan sa ating sweldo, no? Yung on top dun sa ating regular salary grade as faculty. May kapangyarihan ka para pamunuan ang isang kolehiyo. Ano ba yung mga job description ng isang college dean? Academic oversight. Mapanatili niya ang kaayusan ng curriculum ng lahat ng program o yung mga kurso na ino-offer ng college na iyon. Pakita niya na nakakapag-offer ng maayos, dekalidad na instruction. Kung kinakailangan, mag-propose din siya ng mga bagong programs na pwede nilang i-offer. Faculty development. Mo-monitor niya kung yung mga faculty ba ay nag-a-update ng kanilang profile, no? Nag-i-im-, nag, uh, nag-i-improve ng kanilang performance. Yan, kumukuha ba sila ng masters, ng doctorate? Administrative leadership. Dito naman, bilang dean, ikaw ang mag-aayos ng annual budget ng iyong kolehiyo. Ano ba yung mga kailangan? Yung, yung space allocation, no, yung resources, lahat yan dadaan sa'yo, no? Pwede mo i-delegate yan dun sa mga program chair, no, kung magkano ba ang ano ba ano-ano ba yung mga facilities, mga kagamitan na kailangan nila sa kanilang mga major courses. Siya ang magpo-propose niyan sa taas para maapruban ito. Bilang amang kolehiyo, kailangan mong i-represent ang college sa mga convention, sa mga events, kaya kailangan handa kang mag-deliver ng speech sa bawat tema ng mga programs. Student focus. Kailangan maipakita na nagke-care ang dean sa welfare ng mga estudyante. So, hindi lang sa kanilang mga studies, pero kailangan kung may problema ang mga estudyante, kailangan madali siyang lapitan, no? Kung may mga proposals or kung may mga requests, no? Kung ano man yon, handa siyang bigyan ito ng solusyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa kanilang mga Faculty, faculty leadership. No, dito, kailangan ma-ensure ng dean na ang kanyang mga faculty ay nagpe-perform ng maayos, hindi lamang sa pagtuturo, kundi sa ibang academic duties gaya ng research at ng community extension. Yung pag-update sa kanilang, uh, sa kanilang mga credentials, ano? Kung uma-attend ba sila ng mga trainings. Ano-ano ba ang mga usual na requirements para maging isang college dean? Academic preparation. Normally, ang ine-expect sa mga deans ay mayroong doctorate degree, either P H D or E D D, no? Basta doctorate. Kung wala pa naman, at least man lang meron kang units or, uh, patapos ka na sa iyong dissertation writing. Experience sa pagtuturo at sa research. No, lalo na pagka matagal-tagal ka na, no, hinog ka na dyan kasi ine-expect sa'yo na dahil kailangan mag-research sa mga faculty mo, dapat ikaw bilang dean ay meron na ring mga na-produce na research publications. Academic experience. Ang mga candidates dito sa isang kolehiyo ay yung mga naging, uh, department chair or program chair na experience sa pagbibigay o pagdidistribute ng teaching load sa mga faculty members. At kaya niyang i-handle lahat ng ugali ng kanyang mga kasamahan. Professional development. Ini-expect sa atin dito na tayo ay member din ng mga professional organizations tungkol sa ating, uh, sa ating program or ating field of specialization. Halimbawa, English, History, no, o political science, o kahit anong organization na kung saan maaari tayong makabuo ng linkages. Kasi mahalaga din ang mga linkages upang matulungan ang ating mga estudyante makahanap halimbawa ng mga pag-O J T-han or pagtatrabahuan later on after nilang mag-graduate. No, malaki din ang role ng, ng dean dyan. Kung o-offeran ka maging dean, ano ang mga dapat mo isaalang-alang? Siyempre, una, oras. Magpapamiting ka sa mga faculty, no, hindi lang estudyante ang haharapin mo, kundi mga kasamahan mo at pati mga ibang staff o ibang mga empleyado ng, ng university kung meron kayong i-request. May meeting din, magpapa-meeting din ang, ang inyong Vice President for Academics halimbawa. So, isang once a, once a, once a month yan.
So, i-schedule mo na yan. Magpapa-meeting ka rin sa mga program chairs mo or sa faculty. So, may schedule yan. So, kailangan meron kang maayos na time management skills kapag tinanggap mo yung posisyon na yan kasi um, maaring makompromise ang iyong buhay lalo na sa pamilya kung ito ay hindi mo ito ma- mahawakan ng maayos. Yun lang po. Maraming salamat.